Mainit-init na balita, naibalik na sa full operation ng LRT-2. Ibig sabihin niyan, may biyahe na mula Recto hanggang Antipolo Station at pabalik. Ayon kay LRTA Administrator Attorney Hernando Cabrera, 11:20am nang magbalik sa full operation ang train line kasunod ng technical problem kaninang umaga. Tuloy pa rin daw ang libreng sakay hanggang bukas.
Update naman po tayo sa unang batch ng mga OFW na nirepatriate mula sa Middle East dahil sa gulo sa pagitan ng Israel at Iran. Kausapin po natin si OWWA Administrator PY Caunan. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali, ma'am.
Magandang umaga, Connie. Magandang umaga, Rafi. Magandang umaga sa lahat ng nakikinig.
Makikikamusta lamang ho kami dun sa mga OFW na nakauwi na ho kagabi. Kamusta na po sila?
26 po ang nakauwi mula Israel at meron po silang kasamang tatlong galing Jordan, isa galing West Bank at isa galing Qatar. Yung 31 po ay, yung iba ho, naihatid na ho natin sa mga bahay ho nila at nakasama na ho nila ang kanilang mga pamilya kagabi pa lang. Yung iba naman ho ay hinaus po muna natin sa hotel at on the way pa lang po sa kanilang mga pamilya.
Okay, ilan pa hong OFW ang inaasahan nating mapabalik dito sa ating bansa? At kung sakasakali, meron na ho ba tayong date kung kailan sila makakarating?
Sa bansang Israel, meron po tayong susunod na batch, 50 po sila. At after po noon, meron na pong nagpalista around 23 as we are talking right now po, 23. So, yung 50 po, dapat po darating sila ng either June 26 or 27. Pero nagkaroon lang ho nga ng pagsasara ng airspace, kaya nag-a-adjust lang ho sa schedule.
Yes.
So in the next coming days, may update po tayo kung kailan darating yung batch 2 na 50 po nating kababayang OFWs mula Israel.
Opo.
Nagkaroon din
Go ahead.
po, Ma'am Connie, ng anunsyo ang ating Department of Foreign Affairs, si Usec Ed De Vega, patungkol naman ho sa mga kababayan natin na galing naman ng Iran. Meron pong 8, scheduled po sila in the next coming days na bumalik at upon verification po dito sa OWWA, 7 po sa 8 ay OFWs.
I see. May mga nakausap din ho tayo, no, na nagsasabi na nagkakaroon sila ng pagdadalawang isip although nagpalista initially po sa inyo. Ano ho ba ang estado ngayon ng mga nagdalawang isip na bumalik dito sa ating bansa? At sila ho ba ay nagpalista ng muli?
Sa bansang Israel po, 340 po Ang ating pong natanggap na request for repatriation. For context po, meron po tayong 30,000 plus OFW sa Israel at nakatanggap po ang ating embahada sa Tel Aviv, pati po ang DMW at OWWA ng 340 na mga tawag at request. Inisa-isa po natin, Ma'am Connie, yung 340 at doon po natin nakuha yung 26 na unang batch, 50 na susunod, at ito pong 23 na susunod pa doon sa 50. So kung makikita nyo po, medyo nasa wala pa pong 100 out of the 340 yung pong confirm na gusto po nila magpa-repatriate.
Okay. At automatic ho ba na maibibigay agad yung tulong ng gobyerno? O may mga screening pa ba silang kailangan pagdaanan?
Ginawa na po natin yung screening before pa sila dumating. Binibigay po natin yung cash and reintegration assistance pagdating po nila dito sa Maynila, sa airport po mismo natin inaabot.
I see.
Opo, para agad-agad po magamit po nila ito. Ito po ay para sa mga kababayan nating naapektuhan nitong nangyayaring gulo between Israel and yung Iran. Same amount din po, Ma'am Connie, ang binigay natin doon sa mga kababayan po natin umuwi starting last year from Lebanon dahil nga rin po doon sa kaguluhan na nangyari doon.
Papaano naman ho yung mga OFW na papaalis pa lamang sana? May maitutulong din po ba sa kanila?
Well, sa ngayon po, alert level 3 ang itinaas ng ating Department of Foreign Affairs. Ang ibig sabihin nun nito ay pagdating sa Iran at sa Israel, yung ating po mga returning workers or balik manggagawa, hindi na po pinapayagang bumalik.
Muna, yes.
Opo, umalis. So, yun naman pong mga kababayan natin sa ibang mga lugar in the Middle East, naglabas po ang Department of Migrant Workers ng anunsyo at abiso sa mga Philippine recruitment agencies na siguraduhin na magkakaroon muna ng mga flights kasi marami yung cancellation, Ma'am Connie, na nangyayari ngayon at nasa stranded po yung ating mga kababayan sa mga airports katulad ng Dubai at ng Doha. So, yung pong tulong na ibinibigay natin, tuloy-tuloy lang naman po, no? May iba po na nag-aantay na lang na magkaroon ng opening doon sa mga bansang ito para makapunta sila or makabalik. Yung iba naman po ay pumapasok doon sa ating mga government-to-government hiring programs sa iba-ibang lugar. At may iba rin naman po na nag-a-apply din sa mga licensed recruitment agencies po natin dito sa Pilipinas.
Paano ho yung proseso kapag yung mga nagpapasundo po sa inyo ay undocumented? Same din ho ba yung mga benepisyo rin ho makukuha nila?
Hindi ho tayo nagbabago ng trato. Basta po OFW, whether documented or undocumented.
Aha.
Ngunit nagkakaroon din lang ng konting challenge kasi po, kunwari po, yung ating pong mga kababayan sa Iran, yung iba po sa kanila, sa record po ng Department of Migrant Workers at ng OWWA, ay dapat po nasa ibang lugar sila katulad ng Dubai or ng Abu Dhabi or Doha.
Aha.
Pero they end up being in Iran. So nahihirapan lang po tayo sa monitoring, kaya we encourage, nakikiusap po tayo sa ating mga kababayan na mag-contact po sa amin at patuloy po kami sa pagbigay ng ating contact email address, pati po yung ating national hotline na 1348, at bukas po ang ating mga Facebook accounts at social media accounts ng DMW at ng OWWA. At nasa likod po nito yung ating 24/7 na call center dito sa OWWA.
Marami pong salamat sa inyong oras na ibinahagi sa Balitanghali, ma'am. Yan po naman si OWWA Administrator PY Caunan.
Huli cam sa isang terminal sa Lapu-Lapu City sa Cebu. Pinagsusuntok ng lalaking yan ang kapwa niya tricycle driver sa barangay Canjulao. Hindi na lumaban ang biktima na nagtamo ng mga pasa at hirap ngayong imulat ang kanyang mata. Sabi ng mga otoridad, alitan sa bilang ng pasaherong isinasakay ang naging ugat ng insidente. Humarap sa mga otoridad ang suspect na umamin sa kanyang nagawa. Nadala raw siya ng init ng ulo. Humihingi siya ng tawad kaugnay nito pero ang biktima, desidido raw na ituloy ang reklamo.
Iginiit ng House Prosecution Panel na hindi nalabag ang one-year bar rule sa paghahain ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Hindi na nagulat ang House Prosecution Panel sa tugon ng kampo ni Vice President Sara Duterte na lumabag daw sa one-year bar rule ang verified impeachment complaint na inihain laban sa kanya, kaya pinababasura na niya ito sa Senate Impeachment Court.
Those who cannot face the facts, those who cannot prove the substance of their defense, resort to procedure. Ang gusto namin, factual and legal basis. Wala ho yun sa sagot eh. Hindi ito yung bloodbath na inaasahan namin. May sinabi pa, ang Articles of Incorporation is a mere scrap of paper. In other words, basura. Eh kung basura, bakit nyo sinagot?
Giit ng prosecution panel, hindi nalabag ang one-year bar rule.
Under the rules po, and decided cases ng Supreme Court, the initiation happens when the impeachment complaint is endorsed to the House Committee on Justice. Hindi ho nangyari yun doon sa tatlong unang impeachment complaints eh. So hindi ho na-violate yung one-year bar rule.
Nanindigan ng House Prosecution Panel na tuloy ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa kabila ng kanyang sagot na answer ad cautelam sa writ of summons ng Senado. Nakatakda raw nilang ihain ang kanilang formal reply bago ang deadline sa Sabado at hiniling na idiretso na sa pre-trial ang kaso.
Bakit pre-trial? Kasi ho, sa dami ng ebidensya namin, kinakailangan i-pre-marking to eh, markahan. Hihingi kami sa impeachment court na mag-set ng trial dates para talagang sumulong na ito.
Dapat din daw maghintay ang Ombudsman na resulta ng impeachment trial bago magsagawa ng sariling hakbang alinsunod sa batas.
Ang impeachment proceedings po is of primordial consideration. Yan ho ang pinakamataas na antas tungo sa panagutin ang impeachable official. The ombudsman should await the outcome of the impeachment proceedings. The ombudsman should take a back seat.
Sinabi rin ng prosekusyon na hindi nila nakikita ang anumang makatarungang dahilan upang ibasura ang kaso nang hindi ito idinadaan sa paglilitis. Mariz Umali nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nakabalik na sa bansa ang BRP Teresa Magbanua kanina. Sinalubong ito ng mga opisyal ng Philippine Coast Guard sa Port Area, Maynila. Ilang araw na sumabak ang BRP Teresa Magbanua sa ikalawang trilateral maritime exercise kasama ang Japan at US Coast Guard sa Kagoshima, Japan. Sa nasabing maritime exercise, nagsanay sila sa communication exercise, search and rescue, firefighting, photo exercise at transfer of personnel. Layo nitong palakasin ang koordinasyon at kahandaan ng tatlong bansa sa gitna ng mga banta sa karagatan. Pinuri ang kontribusyon ng bawat isa sa pagpapalakas ng seguridad at kaligtasan sa Indo-Pacific region. Para kay Palestinian Ambassador to the Philippines Mounir Anastas, paglilihis sa sitwasyon sa Gaza Strip ang opensiba ng Israel sa Iran. Sa eksklusibong panayam ng GMA Integrated News, binigyang diin ng Palestinian Ambassador na nagpapatuloy ang humanitarian crisis sa Gaza na anyay natatabunan ng Israel-Iran conflict. Tingin ni Ambassador Anastas, panahon na para bigyang diin ng Pilipinas sa Israel na resolbahin ang krisis sa Gaza, lalo't maayos naman daw ang ugnayan ng Pilipinas at ng Israel. Nakausap din ng Palestinian Ambassador si GMA Network President and CEO Gilberto R. Duavit Jr. Tinalakay nila ang ilang koneksyon at pagkakahalintulad ng Pilipinas at ng Palestine gaya ng relihiyon, kultura at paggamit nito para makipag-ugnayan sa ibang bansa. Naroon din sina Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy Oliver Victor B. Amoroso at Vice President and Head of GMA Corporate Affairs and Communications Angela Javier Cruz.
Samantala, nag-inspeksyon ang Department of Energy sa ilang gasolinahan para tiyaking napatutupad ang utay-utay na oil price hike. May ulat on the spot si Bernadette Reyes. Bernadette?
Connie, nag-surprise inspection ng DOE sa ilang gasolinahan ngayong araw sa gitna ng tumataas na presyo ng produktong petrolyo. Bukod sa pag-inspeksyon kung tama ba ang quality o sukat na petrolyo na dinidispense ng mga pump, tiniyak din ng DOE ang quality o kalidad ng petrolyo para matiyak na hindi nadadaya ang mga consumer. 10,000 pesos ang multa kada dispensing pump kapag mali ang sukat. Kapag naulit, maaaring ma-revoke ang compliance certificate, lakip ang endorsement sa LGU para i-revoke ang kanilang business permit o isuspend muna hanggang makakomply sa calibration. Kapag makuha naman ng sample at may violation sa quality, 200,000 pesos ang penalty. Maaari ring ma-revoke o ma-suspend kung paulit-ulit ang violation. Minomonitor din nila kung naa-apply ang increase ng staggered basis. Samantala, bukod sa staggered na increase, ay naghahanap pa ng ibang paraan ang DOE kung paano rin maibsan ang epekto ng mataas na presyo sa mga consumers sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga gasolinahan ng mga discount. Sa ngayon, ayon kay DOE OIC Sharon Garin, ay bumababa na ang presyo ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado pero wala pa silang pinal na mga figures sa ngayon. Pero kung patuloy raw na bababa ang presyo ng produktong petrolyo sa world market ay maaaring malaki-laki rin ang rollback sa susunod na linggo. Connie?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.
Ito ang GMA Regional TV News.
Nasa gitna ang dalawa sa limang minerong natrap sa isang tunnel sa Quezon, Nueva Vizcaya. Ayon sa lokal na pamahalaan ng rehiyon, patuloy pa ang retrieval operations para sa tatlo nilang kasama. Batay sa investigasyon, iligal umanong nagmimina ang mga minero sa tunnel na 300 metro ang lalim. Posible raw na nagkulang sa oxygen sa loob ng tunnel kaya nahirapang huminga ang mga minero at nahirapang makalabas.
Patay ang dalawang batang magkapatid nang matrap sa nasunog nilang bahay sa Sinacaban, Misamis Occidental. Base sa investigasyon, naiwan sa bahay ang magkapatid na edad 4 at 2. Kinandado raw ng kanilang mga magulang ang bahay para hindi makalabas ang mga bata habang nasa trabaho sila. Mabilis daw nasunog ang bahay dahil gawa ito sa light materials. Inaalam pa ang sanhi ng apoy.
2 out of 4 duos na ang confirmed na pasok sa Big Night ng Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Ang Rawi o duo nina Ralph De Leon at Will Ashley ang nanalo sa unang Big Jump Challenge. Bago yan, inianunsyong pasok na rin sa Final Four ang duo nina Charlie Fleming at Esnyr. Gabi-gabing subaybayan sa GMA Prime ang PBB Celebrity Collab Edition, 9:35 p.m. at 6:15 p.m. naman tuwing Sabado.
Ito na ang mabilis na balita. Inaresto ang isang lalaki sa Cebu City na nagbebenta umano ng malalaswang larawan online. Nasagip naman ang kanyang biktima na mahigit 30 anyos na rin pero pinalalabas na menor de edad. Tatlong menor de edad naman ang na-rescue ng mga otoridad sa Ozamis, Misamis Occidental na mga biktima rin umano ng pang-aabuso. Arestado ang isang babae na tumatayong guardian ng mga bata. Walang pahayag ang mga suspect. Arestado naman sa magkahiwalay na operasyon sa Pampanga ang magkapatid na kambal dahil sa pang-estafa umano. Batay sa reklamo ng mga biktima, pinaniwala silang may ibinibentang ari-arian sa Clark ang dalawa pero hindi pala ito totoo. Umabot na raw sa milyong-milyong piso ang nabigay na pera ng mga biktima. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang magkapatid.
For the good vibes tayo ngayong Wednesday.
Ibibida natin ang asong nagpabibo sa kanilang pamamasyal sa Baguio.
Ay, eto na ha. Eh, ano ba kasi ang trip ng alagang yan?
Bukod sa aw, aw, parang kaya na rin mag-roar ng asong si Rio. You know, kuhang-kuha kasi ang post ng mascot na Dino.
Spot the difference lang ang pego ng costume na dinosaur at little dognosaur. Yan daw ang Sit Pretty Aura, isa sa maraming tricks na alam ni Rio mula sa training ng kanyang fur dad.
Ang kwelang pang-dudog show, <laughs> ibentang-benta sa netizens.
Ay.
More than half a million na ang views ng video. Kaya naman,
Trending! Ang cute eh, oh.
Trending!
Ginaya niya pa yung post talaga ng dinosaur.
Oo. Mabibilib ako sa'yo kung magaya mo yung post ni Aubrey. Sige nga, may mga...
Wait.
<laughs> ano to?
<laughs>
<laughs>
Nasa harap yung isang paa. Ayun ba yan?
Oo, ganon. May mga ganon. Ay, pero nakaka-good vibes talaga
Ganyan, oh.
<laughs> Correct.
yung ating mga fur babies.
Ang galing.